Ang ina. Ang ina, may nandito pa.
Naulan. Pa, kaway ka naman. Para ka artist.
Suplado nga ako eh.
Para ka artista eh.
Suplado nga ako eh.
<laughs> Naulan pa. Ang dami nakarating na fishing rod. <laughs>
Ay, wala pang nahuli eh.
Ah, balong, hi ka balong. Nag-vlog ka pa.
Kain.
At yan na pala huli namin, tatlong jack saka isang plancha. Nakahuli na rin pala kami ng eel dyan.
Par, takutin mo.
Yon, medyo lumilim muna ako kasi umuulan eh. Hindi pala umuulan, maambon. Kaya hinayaan ko munang makakuan yung mga rod namin oh. Nakapakawala. Tutulog naman niya pag kami huli. Ito isa na ito, ang tibay oh, kahit umuulan. At yan, nag-ihaw na rin ako ng pang-ulam namin dyan.
Ihaw na!
Kasi wala pa kami breakfast eh, gugutom na kami.
Ayun o, maluluto na.
At yan ay kinalabasan oh, ganda niyan, sarap niyan.
Konti na lang.
Tapos meron ako dalang bagoong saka suka.
Ay, sarap.
Talo-talo na yan. Ayan, pipishi pa, sumikat ay haring araw. Buti sumikat na siya yo. Init. At yan, magkakaya na kami kumain dyan. Dalawa lang naman kami. Kahit tayo mga kaibigan oh.
Oh, mangan, mangan.
Mangan Kenny. Tapos may bagoong. Tapos inihaw oh. Yan, nag-video na ako dyan oh, habang kumakain kami. Pero mabilisan lang yan. Pagkatapos namin kumain dyan, medyo inaantok na kami dyan. Nagkaka magkakatamara na yan. O tara mga kaibigan, sabay nyo kami kumain. At ayan, tinik na lang natira yo. Mamaya papapakin ko pa yan. At ayan, tapos na kami kumain dyan. Back to fishing na kami. Pero pamaya-maya lang, mag-aaya na kami mag-uwian dyan kasi madalim pa, narito na kami. At ayos na rin naman yung nahuli namin eh. Kaya pwede na rin kami umuwi niyan. Ayun, uuwi na kami. Yan, uuwi na kami. Thanks God, nakaraos na naman.
Ayun, nakauwi na kami. Ay, sasakyan namin. Oh, paano guys? Agad dito na lang ako. Ingat kayo palagi. Bye-bye.